Bay front. Ito ang Bay front, bagong Bay front mga kabilabid. Tinambakan ng bato doon. No? Puntahan natin yung laruan nila. Tour ko kayo sa bagong Bay front. May ano na, oh, may bakod na dito mga kabilabid. Noon wala. Meron ng bakod dito. Stainless ang gate. Stainless na ang gate. Mm. May mga kat, ano na, may mga tawag niyan, tolda. May mga tatlong tolda dyan, oh. Ito yung dating ano stage. So ito ang laruan ng mga bata. Hindi masyado marami mga bata ngayon mga kabilabid. Kunti lang. Kunti lang sila. Mm, kunti lang tao ngayon. Okay. Hmm. Oh, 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 yan. Mga bata dito, kunti lang. Siguro dahil sa panahon, kulimlim kasi. Kulimlim. Oh, ilan lang mga bata naglaro. Hmm. Kulimlim kasi. Mga dalaghay. Maraming nabago dito mga kabilabid, oh. Yung bako doon maganda na. Yung gate ay stainless na. Hmm.
Doon yung dagat. Hmm. Parang naluma na yung castle. Luma na tingnan, no? Dahil sa ulan init. Mm. Kunti lang ang tao ngayon. Pang-apat na tent, oh. Panglima na tent doon sa malayo. May doon pa pang-anim. Marami na palang tent dito mga kabilabid. Anim piraso. Mm. Okay, bye-bye na mga kabilabid.